Beautiful day po sa ating lahat. So for today, mag-unboxing tayo ng tripod na nabili namin online. So galing po ito sa Dudungz Japan Pre-Loved. So from Malolos City, Bulacan. So Dudungz or Dadangs. Yan. So i-unbox natin siya. So ito, naka-box pa rin siya, no? Yung original box niya talaga. So Kenko Tripod. Yan. So nakakatuwa, no? Kasi kahit surplus na siya, eh, original pa rin yung box. Yan. Wow! So yung tripod na to ay nakadesign talaga for cameras, no? DSLR. So ito na yung Kenko Phoenix Libero na tripod. Bubuhatin natin siya. So careful. Hindi siya mabigat. At makikita mo talaga na napakatibay niya. Yan, no? So what to expect, diba? Japan made eh. Urig pa. Yan. So ngayon, explore natin kung paano to. Na 360. Marorotate mo yung camera mo or yung cellphone mo. At ito, may ano siya, leveler. So makikita nyo kung straight ba or tabingi yung ilalagay nyong gadget dyan sa itaas. So for example, ganito lang yung height na gusto ninyo. So ito yung lock niya para stable yung dito niya. Yan. So ito naman, yan. To the left, to the right. O kung saang anggulo yung kukunin nyo, twist nyo lang ng ganito. Na-mention natin kanina na pwede siya sa cellphone. So yung kailangan lang is yung cellphone holder or cellphone clip. Yan, may thread siya dyan. Oh.
So, twist natin. So, na-attach na natin yung cellphone holder. So, pwede natin ilagay dito yung mga cellphone natin. So, ito-try natin yung phone. Attach natin siya dito sa holder. Tapos, napaka-steady niya. So, twist natin. Yan. So, ganda ng feature niya, guys. Yan o. So, mamaya, to try natin kumuha ng video gamit tong tripod natin. So, ngayon, ito-try naman natin yung maximum na height niya. Ito yung maximum na height niya, no? So, it's 51 inches or 1.3 meters. So, kapag hindi level yung pagkakalagay or pagkaka-assemble ng ano nyo, ng feet niya, yung tripod, tingnan nyo lang to. Ayan. Ito yung leveler niya. Yung bubble dyan nandito sa gilid. So, yan yung indicator niya. So, kung i-compare natin siya sa mga products na mabibili natin online, so mas masasabi ko na ito ay mas matibay at mas mura pa. So, nabili namin ito sa halagang 595 pesos only. Online naman, may mabibili at mapipili ka talaga na branded din at matibay na tripod. So, kaso nga lang is pricey siya, so mas mahal. So, ito, yung napili namin is napakamura lang. At tingnan nyo naman yung quality niya. No? So, sa mata pa lang, masasabi mo talaga na high quality siya. And what to expect, di ba? Kapag galing ng Japan, parang nasa mindset na natin or ng lahat natin na may quality talaga. So, nabili namin tong tripod na to through Facebook, no? Sa Japan Surplus ng Dudungz Pre-Loved. So, kung gusto nyong bumili, ilalagay namin siya sa description.
So marami din po siyang iba't ibang klase ng mga tripod at ibang kagamitan na galing ng Japan. So hindi po kayo mag-aalala na baka scam ito or hindi. Kasi ito, proof talaga namin na yung quality ng mga binibenta niya is from Japan. At the end of this video, ipapakita namin sa inyo yung sample na mga kuha gamit ang tripod na ito. So, yan po yung ating unboxing ng Kenko tripod. So, see you on our next unboxing and reviews ng mga kagamitan. So, have a beautiful day!